Ang lindol ay isang natural na sakunang dulot ng biglaang paggalaw ng lupa, dahil sa paglipat ng mga tectonic plate sa ilalim ng lupa. Ito ay maaaring magdulot ng matinding pagyanig, na maaaring makasira ng mga gusali, infrastruktura, at maging ng buong komunidad. Nagsimula ito sa isang malalim at mahinang ugong sa ilalim ng lupa, at sa loob lamang ng ilang segundo, nayanig ang mga gusali, nagkalampagan ang mga bintana, at dali-daling lumabas ang mga takot na residente mula sa kanilang mga tahanan sa malamig na gabi. Isang malakas na lindol na may lakas na four point four magnitude, ang tumama sa isa sa pinakaaktibong rehiyon sa Italy, direkta sa ibabaw ng isang napakalaking supervolcano. Ito ang pinakamalakas na lindol sa lugar sa mahigit apatnapung taon. Isa lang ba itong karaniwang pagyanig, o maaaring senyales ito ng mas malaking panganib? Ang hindi mapakaling lupa sa ilalim ng Naples ba ay nagbibigay ng babala sa atin tungkol sa maaaring mangyari? Susuriin natin ang eksaktong mga pangyayari, ang mga panganib na kinakaharap ng rehiyong ito, at kung bakit masusing binabantayan ito ng mga scientists. Sa mga unang oras ng ikalabintatlo ng Marso taong dalawang libo't dalawampu't lima, eksaktong one twenty-five A M, isang malakas na lindol ang yumanig sa rehiyon ng Campi Flegrei malapit sa Naples, Italy. Ang sentro ng lindol ay malapit sa Pozzuoli, isang bayan na nakaupo sa ibabaw ng isa sa pinakaaktibong caldera ng bulkan sa buong mundo. Malawak na naramdaman ang pagyanig sa Naples at mga kalapit na lugar, na may matinding epekto sa Pozzuoli, Bagnoli, at Agnano. Hindi ito isang simpleng pagyanig lamang, ito ay isang malakas at mababaw na lindol na nagtala ng one G acceleration sa epicenter na lugar. Matindi at malawak ang pagyanig, na may malinaw na direksyon patungo sa Naples, kaya naramdaman ito sa buong kalakhang lungsod. Nagising ang mga residente sa biglaang paggalaw ng lupa sa ilalim ng kanilang mga kabahayan na parang ang lupa ay tila nabuhay. Sa buong lungsod, mabilis na lumabas ang mga ulat ng bahagyang pinsala sa mga istruktura. Sa Bagnoli, bumagsak ang isang buong kisame, na nagdulot ng pinsala sa isang tao. Lumitaw ang mga bitak sa mga pader, nasira ang mga pinto, at gumuho ang ilang bahagi ng mga gusali sa iba't ibang lugar. Bagamat karamihan sa mga pinsala ay hindi structural, ang insidenteng ito ay nagsilbing nakakakilabot na paalala ng napakalakas na puwersang nakatago sa ilalim ng lupa.
Agad na humarap sa publiko si Eduardo Senza, konsehal ng munisipalidad ng Naples para sa imprastruktura at proteksyon sibil, upang tiyakin na bagamat kontrolado ang sitwasyon, pinayuhan ang mga residente sa Bagnoli at Agnano na ipasuri ang kanilang mga ari-arian para sa posibleng sirang istruktura. Pansamantalang isinara ang mga paaralan sa ikasampung munisipalidad ng Naples para sa inspection, at agad na ipinadala ang mga pang-emergency na koponan. Laging may nagaganap na lindol, pero ang isang ito ay naiiba. Tumama ito sa isa sa pinakahindi matatag na rehiyon sa mundo, isang lugar na direkta sa ibabaw ng isang napakalaking supervolcano. Ang Campi Flegrei, o tinatawag ding Phlegraean Fields, ay isang ancient volcanic system na nagpapakita ng patuloy na pag-aalboroto nitong mga nakaraang taon. Patuloy na tumataas ang lupa sa rehiyon, isang proseso na tinatawag na bradyseism, kung saan ang magma at mga gas ay nagtutulak sa ibabaw ng lupa paitaas. Ang parehong phenomenon na ito ang nagdulot ng malawakang paglilikas noong nineteen eighties, nang umabot sa pinakamataas na antas ang pangamba sa isang posibleng pagsabog. Ang katotohanang ang four point four magnitude na lindol na ito ang pinakamalakas sa loob ng ilang dekada ay nagdulot ng seryosong pag-aalala. Isa lang ba itong hiwalay na insidente, o senyales ito ng lumalakas na presyon sa ilalim ng lupa? Masusing pinag-aaralan ng mga scientists ang mga datos upang matukoy kung ang lindol na ito ay bahagi ng isang mas malawak na pattern ng aktibidad na maaaring nagpapahiwatig ng paggalaw ng magma. Agad na kumilos ang ahensya ng proteksyon sibil ng Italy matapos ang lindol. Nagpadala sila ng mga inhinyero at pang-emergency na koponan upang siyasatin ang mga gusali, habang nag-set up naman ng mga pansamantalang hintayan para sa mga residenteng natatakot bumalik sa kanilang mga tahanan. Pinanatag ni Konsehal Eduardo Senza ang publiko, sinasabing walang naiulat na malaking pagguho ng istruktura, ngunit binigyang diin niya ang kahalagahan ng patuloy na pagbabantay. Hinimok niya ang mga residente sa pinakaapektadong lugar na humiling ng pagsusuri sa istruktura ng kanilang mga gusali, lalo na kung may lumitaw ng mga bitek o ibang senyales ng pinsala. Bagamat walang inilabas na kautusan para sa paglilikas, patuloy na binabantayan ng mabuti ang sitwasyon ng mga autoridad.
Sa loob ng maraming taon, masusing binabantayan ng mga scientists ang Campi Flegrei, na nagbabala na ang rehiyon ay dahan-dahan ngunit tuloy-tuloy na nakararanas ng pagtaas ng aktibidad ng bulkan. Bagamat walang agarang palatandaan ng pagsabog, ang tumitinding dalas ng mga lindol at patuloy na pag-angat ng lupa ay nagpapahiwatig na may lumalakas na presyon sa ilalim ng lupa. Patuloy na pinag-aaralan ng mga eksperto kung ang mga kaganapang ito ay bahagi ng isang pattern na maaaring humantong sa mas malaking panganib sa hinaharap. Sa kasaysayan, ang ganitong uri ng aktibidad ng seismic ay naunang nangyari bago ang pagsabog ng mga bulkan sa iba't ibang bahagi ng mundo. Noong nineteen eighty-four, isang katulad na serye ng mga pagyanig ang nagdulot ng pansamantalang paglilikas ng apatnapung libong katao mula sa Pozzuoli. Bagamat kalaunan ay humupa ang krisis na iyon, hindi na nagbabakasakali ang mga eksperto ngayon. Patuloy na minomonitor ng Italian National Institute of Geophysics and Volcanology, I N G V, ang mga paglabas ng gas, pagbabago ng lupa, at mga pattern ng lindol. Kung ang mga lindol ay patuloy na lumalakas at dumadalas, o kung may matinding pagtaas ng gas emissions, maaaring senyales ito na bumibilis ang paggalaw ng magma. Sa ngayon, walang ebidensyang nagpapakita ng agarang panganib ng pagsabog, ngunit kailangang seryosohin ang sitwasyon at manatiling handa. Ipinapahayag ng Biblia na bago ang pagbabalik ni Kristo, ang panahong tinutukoy bilang ang panahon ng wakas, magkakaroon ng matitinding kaganapan sa mundo. Ang lumalalang mga likas na sakuna ay nagbabadya sa hinaharap. Makikita natin na may malakas na ugnayan sa pagitan ng mga sakunang ito, at ng mga babala ng Diyos para sa sangkatauhan na magsisi sa kanilang mga kasalanan. Isa sa mga palatandaan na mauuna bago ang ikalawang pagdating ni Kristo ay ang mapanirang mga lindol. Nagbigay ng babala ang sinaunang propetang Isaias tungkol sa huling panahon. Sa isang mensaheng unang inilapat sa sinaunang Jerusalem at pagkatapos ay sa Jerusalem bago ang pagbabalik ni Kristo, sinabi niya na mababasa natin sa Isaias Kapitulo twenty-nine versikulo sais, parurusahan ka ng Panginoon ng mga hukbo sa pamamagitan ng kulog, lindol, at malakas na ingay, ng bagyo at unos, at ng ningas ng naglalagablab na apoy. Lahat tayo ay kailangang seryosohin ang mga babala ng Biblia. Dapat tayong mag-ingat na huwag balewalain ang alinman sa mga katuruan nito, dahil lamang hindi ito akma sa ating sariling pangangatwiran, sa ating mga opinyon, pananaw, at paniniwala.
Ipinapakita ng propesiya sa Biblia na kung hindi magsisisi ang sangkatauhan, ang mga lindol, kasama ang iba pang matitinding sakuna, ay patuloy na tatama sa mundo sa hindi malayong hinaharap. Ang mga propesiya ng Biblia ay mahalaga at may kaugnayan pa rin sa atin ngayon. Hindi nalulugod ang Diyos sa pagdurusang dinaranas ng tao dahil sa kanilang sariling mga gawa. Sa halip, nais niya na piliin natin ang daan ng kaligayahan, kagalakan, at kasaganaan na kanyang iniaalok at kalugdan siya at mamuhay ayon sa kanyang kalooban.